Hey yo, what's up mga kumpay? Alam nyo ba na bukod sa Schrader at Presta valve ay meron pang isang valve na napag-iiwanan na sa panahon ngayon at hindi na alam ng karamihan? Ano nga ba ang valve na to? At sa mga nakakaalam, syempre kasi nakita nyo na dito sa ating title, ito ay ang tinatawag natin na Dunlop valve. Ano nga ba ang Dunlop valve? At bakit hindi na siya naging popular ngayon? At bakit hindi na siya gaanong ginagamit ng mga bikers ngayon? At lalong-lalo na ng mga bike mechanic ngayon. Itong dalawang hawak ko na ito mga kumpay ay ang tinatawag na Dunlop valve. So sa mga hindi familiar sa Dunlop valve, ito na yung pagkakataon para malaman ninyo kung ano nga ba ang Dunlop valve. Ang Dunlop valve mga kumpay ay makikita nyo na lamang sa ngayon sa mga Japan surplus na bike. Ito yung mga pito na marami siyang nut kagaya nito. Kung makikita nyo naman mga kumpay. So sa mga first time makakita nito, aakalain ninyong ito ay Presta. Pero kapag tinanggal nyo na yung kanyang takip, dun nyo na makikita yung pinagkaiba niya sa Presta. Ito siya mga kumpay. Ganyan siya. Hindi katulad nung sa Presta mga kumpay, kailangan nyo pang luwagan yung pinaka main valve niya. At siyempre, yung ibang Presta natatanggal din yung main valve niya kapag naputol. Etong Dunlop valve mga kumpay ay ganyan ang itsura niya mga kumpay. At kapag tinanggal nyo itong nut na to mga kumpay, yan, pag tinanggal nyo to, lalabas na yung pinaka air valve niya. Ayan. At may kulang pa dito mga kumpay. At bibigyan ko kayo ng konting trivia kung saan nyo makukuha yung kulang dito at kung ano yung kulang dito mga kumpay. Pero sa ngayon, ipapaliwanag ko muna kung bakit nga ba nawala na ang Dunlop valve sa mga modern bike ngayon. Una, isa sa mga nakikita kong dahilan mga kumpay una mga kumpay ay masyado siyang complicated. Paano ko nasabing complicated? Hindi kasi kagaya ng Schrader valve na ihigpitan nyo lang kapag maluwag yung inyong valve at nalabas yung hangin. At sa Presta ganun din, kapag medyo nasingaw siya, higpitan nyo lang yung pin. Ang Dunlop valve kasi mga kumpay ay medyo naiiba doon sa mga valve na nabanggit ko. Pangalawa kung bakit napag-iiwanan na siya mga kumpay ay masyado kasi siyang mabigat kumpara sa mga pito na meron na ngayon. Kagaya ng Presta. Ang Presta kasi mga kumpay ay pinagaan na version nito, no? Siyempre, alam naman natin na ang konting bigat sa isang bike, lalo na sa mga nagre-racing, ay napakalaking hadlang, no, sa magbabike, no? Kasi labanan kasi ng bike ngayon mga kumpay is kailangan na rin nilang pagaanin, which is medyo babagsak na ang Dunlop valve kasi napakarami niyang parts. Tingnan nyo naman. Washers, Lock nut, nut ulit, tapos nut ulit, tapos balbula na mataba, na malaki. So, kung ang Presta ay nut na lang at valve tapos magaan, syempre, pipiliin na ng ibang mga nagre-racing yon, no? Lalo na mga bike company, o pipiliin na nila yon. Ang Dunlop valve kasi, mga kumpay, is talagang unang version pa ng mga pito, no? So, talagang hindi na siya papasok sa mga panlasa ng mga nagre-race ngayon kasi sobrang, medyo, hindi ko naman sinasabing sobrang bigat niya. Kaya nga lang, kung ikukumpara ninyo sa Schrader valve, eh mas mabigat talaga ang Dunlop valve, no? Pangatlong nakikita ko, mga kumpay, kung bakit hindi na siya naging popular at napag-iiwanan na ang Dunlop valve, eh, aminin na natin na hindi lahat na siklista na mga kabataan ngayon ay hindi na alam kung paano i-maintenance ang Dunlop valve. Ako, inabot ko pa yung ganitong era kasi nagbo-vulcanize talaga ako. Inabot ko yung mga ganitong era at sa isang katulad ko na nag-uumpisa, hindi ko alam kung paano siya ayusin. Kasi unlike ng Schrader, higpitan nyo lang ng panghigpit. Meron kasi ako panghigpit nun. Yung Presta naman, kapag sira na yung dulo, papalitan nyo lang kung napapalitan yung inyong mismong pito. Kasi meron ibang Presta na rekta na kapag naputol, palit na talaga. May ibang Presta na kapag naputol mo yung ganito niya, pwede mo pang palitan. Ang Dunlop valve kasi, mga kumpay, ay gawang Hapon yan eh. So, medyo, hindi ko sure kung gawang Hapon ah. Medyo ano siya, medyo pinag-isipan talaga. Kumbaga ano, genius talaga yung mga gumawa ng ganito. Kumbaga ano, ito yung unang lahi talaga ng mga pito eh. Sa pagkakaalam ko lang ha, kung may mga nakakaalam dyan, kung ano nga ba talaga yung unang klase ng pito eh, comment down below nyo na lang. Pero ako sa pagkakaalam ko, ito talaga. Kasi more on nakita ko to sa mga sinaunang bike pa talaga. No? So yung tatlong yun, yung pinaka nakikita ko sa mga dahilan kung bakit napag-iwanan ang Dunlop valve. Kung may iba pang issue at iba pang dahilan, eh, sana malaman din ng iba at mai-share nyo rin, no? Pero yun lang muna yung alam ko kung bakit nawala to sa industry, no? Napalitan na siya ng mga mas magagaan na pito. Pag tinanggal nyo tong takip na to at ito, lalabas na ito. Ayan. So, yung sinasabi ko kanina na may kulang pa dito, mga kumpay, ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung kulang na sinasabi ko dito. So, ito na, ipapakita ko na. Siguro naman, mga kumpay, aware kayo sa patch kit na kagaya nito. Patch kit kasi, mga kumpay, ay kapag bumili kayo, meron siyang rubber solution, meron siyang, yung iba may pansikwat, yung iba wala. Siyempre yung mismong patch kit, siyempre yung panlinis niya. Ito yung isa na hindi alam ng karamihang bikers na binabaliwala lang nila kung ano to. Ito, mga kumpay. Ito. Yan. Siguro naman alam nyo kung ano tawag dito. So ito, rubber tubing to. Yung rubber tube na to, mga kumpay, na makikita ninyo sa mga patch kit ninyo, ay dito yan inilalagay. Di ba ito? Yung tinanggal ko dito. Ayan. Tinanggal ko yan dito, di ba?
Yan. Kapag wala niyan, hahanginan ninyo, ay kapag wala na ito, at kapag hinanginan ninyo nang wala ito, sisingaw lang siya. Ngayon, ito na yung dahilan kung bakit meron yung mga patch kit natin. Dito kasi nilalagay ito. Ayan. Ayan. Diyan nilalagay yan. So, pag nilagay niyo siya, ganyan ang itsura niyan. Ha? Ganyan ang itsura niyan. Okay? Okay. Tapos, saka nyo siya ngayon ilalagay, ibabalik dito sa kanyang bahay, sa housing niya. Babalik nyo ganyan yan. Ayan. Pagbalik, babalik nyo ulit yung kanyang malaking washer. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. Ayan. Saka nyo na siya gagamitan ng adapter. Mga kumpa, yung adapter na ginagamit nyo sa Presta ay siya rin ginagamit dito sa Dunlop valve, no? Pag bibili kayo ng Presta at kung sakali maka-encounter kayo na may taong may ganito, usually kasi hindi ito ginagawa sa ibang vulcanizing kasi nga hindi nila alam kung paano gawin to. Kasi yung mga ganito mga kumpay, once na tinanggal nyo to at wala kayong reserva na itong rubber tube na to, ay sumisingaw na siya. At syempre, hindi naman lahat nakakaalam tungkol dito. Kaya talaga hindi ginagawa ito sa mga ibang vulcanizing, lalong-lalo na sa mga probinsya. Naranasan ko yung ganito, hindi talaga ginagawa. Kahit ako, hindi ako gumawa nung araw na ito kasi hindi ko pa alam kung saan nakakakuha na ito. At ngayon, alam nyo na mga kumpay, sana naman makatulong kayo sa mga meron. Nga pala mga kumpay, hindi ko naman sinasabi na totaling wala na itong Dunlop valve dito sa industry. Ang sinasabi ko lang mga kumpay, eh, bihirang-bihira na siyang lumabas sa mga modern bike ngayon, no? Kalimitan talaga ngayon, Schrader at Presta na lang. Although sa ibang bansa, meron pa naman nito, pero dito sa Pilipinas, bihira na talaga to. Bihirang-bihira na. Kaya naman gumawa ko ng video para dito, no? Ayan, ganyan ang itsura niya mga kumpay, ha? Tapos lalagay niyo na yung pito. Ayan. Ang purpose kasi nitong rubber tubing na to is para i-lock niya yung hangin sa loob. Tingnan niyo. Lalabas dito. Ngayon, siyempre, pag malakas na yung pressure, itutulak niya yung rubber doon sa butas. May mga butas kasi to mga kumpay. Hindi na siya lalabas. May mga butas to. Pakita ko sa inyo yung butas, no? Ayan. Pag tinanggal nyo to mga kumpay, may butas po yan. Wait lang, mahirap tanggalin eh. Ayan. Kita nyo yung butas? Ayun. Medyo hindi kasi nagsusumi. Naka-front cam kasi ako. Ayan. Basta may butas siya. Ayan.
Ayan, yung butas na yan. Kita niyo ba? Hindi. Ayan, no? Kita niyo yung may butas. Diyan pumapasok yung hangin. At syempre, kung wala nito, ilalabas nga naman yung hangin once na maghahangin na kayo. At pinapalitan talaga to. Once na mabubuksan nyo siya, is papalitan to. Ito yung sinasabi ko sa inyo ng pangalawa na kung bakit hindi na siya gaanong ginagamit. Kasi komplikado talaga siya. As in, kailangan mo talagang lagi magdadala na ito, no? Yung rubber tubing na to. Yun yung mga isa sa mga dahilan siguro sa aking palagay kung bakit talagang hindi na to gaanong ginamit dito sa Pinas. Medyo inconvenient kasi talaga siya. Isipin mo, magaganyan ka pa. Tapos, paano kung nasa karera ka, di ba, magtatanggal ka ng pito. Gaganon mo pa. Tatanggal ka ng pito. Lalagay mo to. Magpapalit ka ng rubber tubing na yon. Gaganyan mo, hahanginan mo, ipapump mo pa. Di ba, medyo matagal na siya. Unlike sa Presta, mga kumpay, na lagay ka na lang ng hangin, higpit. Okay na. Takbo ka na ulit. Racing, racing ka na ulit. Ganun yon mga kumpay. No? Pero hindi ko talaga sinasabi na wala na nito kasi may nabibili pa naman, di ba? Sinasabi ko lang na bihira talaga siya gamitin. At kung maggaganito ka, mga kumpay, eh, prepare ko na na magpresta ka na lang, lalong-lalo na kung wala kang alam sa Dunlop valve. Kasi medyo critical ang buhay mo kapag gumamit ka nito. So, yun lang naman, no? Tandaan, ito po ang tawag dito ay Dunlop valve. So, meron tatlong klase ng valve na lalabas. Ito ay ang Schrader, Presta, at ang huli ay ang topic natin ngayon na Dunlop valve. So, sa mga nakakaalam nito, kaway-kaway sa inyo, mga batang 90s dyan. <laughs> Hindi ko naman sinabi yung mga batang 90s kasi sabihin na natin, kasi batang 90s talaga. Mga siklistang 90s, alam na alam to, di ba? So, yun na. Ito rin yung dahilan kung bakit yung mga patch kit nyo ay kapag bumili kayo, laging may kasamang rubber tubings. Kasi nga, yung rubber tubings na yon mga kumpay, ay doon yun nilalagay, no? Dito yun sa Presta nilalagay. Kaya ngayon, kung kayo ay makakabili ng mga patch kit na kagaya nito na merong rubber tubings, itabi ninyo kasi may mga bikers na gumagamit pa rin hanggang ngayon. May mga sinaunang bike pa rin na gumagamit pa rin hanggang ngayon ng Dunlop valve na siyempre, pag nasisiraan, hindi ginagawa sa ibang vulcanizing. At kung may dala kayo ng rubber tubings na sinasabi ko, ito, kung may dala kayo na ito mga kumpay, nako, isa kayo sa mga nag-save ng day niya, no? Sinave nyo yung araw niya. Kasi, ito talaga ang nagiging problema sa mga Dunlop valve. Itong rubber tubings ito. Once na masira na to mga kumpay, wala na.
Wala na. Saan ka hahanap nito kundi sa mga patch kit lang. No, yung iba, hindi na maalam kung ano yung nasa patch kit. Ngayon, pinaalam ko na kung bakit meron nito sa patch kit. At ano nga ba to? No? Bakit nga ba merong rubber tubings yung mga patch kit ninyo? Ayan yun. No? 'Di ba? Nakakapagtaka lang, 'di ba? Pag nabili kayong patch kit, laging may ganun. Iniisip ninyo kung para saan yan, 'di ba? At ngayon, alam niyo na. At sana nakatulong ako sa mga bikers pa nating iba dyan, no? Tandaan, ang tawag sa valve na to ay Dunlop valve. Hindi ko alam kung Dunlop valve talaga, pero based on my research sa Google, Dunlop valve pala ang tawag dito. Ang tawag ko kasi dati dito, Japan valve. <laughs> Japan valve, di ba? Pero medyo engot, di ba? <laughs> So, yun lang naman mga kumpay. At sana nakatulong ako sa mga bagong bikers ngayon na sumisibol, no? Yan. Dunlop valve ang tawag dyan. At ang nasa loob niyan ay merong pin. At dyan yung ilalagay yung rubber tubings na nakalagay dun sa mga patch kit na binili ninyo. Kaya huwag nyo itatapon yun. Napaka-importante nun. Take note, marami naghahanap sa social media ng ganito. Hindi nila alam kung saan nakalagay ito. At di din nila alam kung saan binibili ito. Di nila alam, dun lang sa patch kit nakalagay, di ba? Alam nyo ba kung magkano to sa Shopee? Aba, ang isa nasa 60 plus. Tatanong kung pwede sa tubeless to. Pwede sa tubeless to, mga kumpay. Yun nga lang mga kumpay, kagaya nga nasabi ko sa inyo, kung hindi kayo marunong mag-maintenance ng mga pito ng bike ninyo, huwag na kayong maggaganito. Prepare nyo na lang siguro yung Presta. Ito talaga ginagamit sa tubeless na mga bike. Makagawa na ako nito. Bali, nilalagyan lang yan ng rubber seal dito sa ilalim. Dalawa. Isa doon sa outer part ng inyong rim. No? Kaya pwede talaga to sa tubeless. Kagaya ng ibang pito na Schrader at Presta, ang purpose nito at ang kakayahan nito na magpahangin ay isa lang. Kaya nga lang, most complicated ito kumpara sa mga pito na nabanggit natin na una, yung Schrader at Presta. Ito kasi para lang talaga to sa matiyatiyaga at para lang talaga to sa may alam. So kung hindi mo pa alam at prepare mo mag-tubeless, at kung napanood mo to at nalaman mo lang na pwede sa tubeless to, eh, wag mo na munang i-try kasi kung hindi mo pa siya alam kalikutin, eh, baka sumala ka. Okay? Pag-aralan mo muna kung paano siya gumagana at kung ano yung mga parts na kakailanganin mo once na mag Dunlop valve ka. Medyo angas kasi siya tingnan kapag nakaganito ka, di ba? Yun nga lang, gaya ng sinabi ko, medyo may bigat to. Kaya kung ang habol mo sa bike mo ay pagaanin, eh huwag ka na muna magganito. Magpresta ka na lang kasi ang Presta, bukod sa manipis ay magaan pa. Yun lang, no? Saka ito, mahirap humanap ng mahahabang sizes. So mostly makikita mo lang talaga ganito kahaba, no? Wala kang ganong makikita dito na yung mahaba, mga sa mga malalapad na rim, wala kang makukuha ng ganon, no? Mga, yung mabubuka ka. Kalimitan talaga na meron nun ay mga Presta. At ang Schrader naman, eh, marami rin namang, yung American valve, meron din namang Tubeless, no? Kaya nga lang, mostly nakikita ko yun sa motor. Kasi dun sa bike, lalo na kung sa mountain bike, hindi <laughs> siya pwedeng i-tubeless. No, kasi sobrang ikli niya. Wala pa akong nakikitang mahaba, no? Pero kung may makita man ako, swerte na. At yun lamang, at magkita-kita tayo sa mga susunod nating video. At sana natulungan ko kayo kung ano nga ba yung goma na nandito sa patch kit ninyo. Yun ay ginagamit talaga dito sa Presta. Yun lang naman. At ako si Carlo Dirty Works and Vlog TV. At magkita-kita tayo sa mga susunod nating video. And as always, goodbye and ride safe. Bye-bye!